Tulad ng paputol-putol na mga bahagi. Sabi pa niya, this goes to general. Advantage of having a lot of fans or supporters, maraming naniniwala sa'yo. So ibig sabihin, dahil maraming fans si Vhong Navarro, lumalabas na ang lahat ng sinasabi ni Vhong ay totoo. At ang sinasabing pagsasamantala sa kanya ay mga pawang kasinungalingan lamang. April 10, 2014, kinasuhan na ng serious illegal detention at grave coercion sina Cedric Lee, Deniece Cornejo at ibang mga kasama at ibinasura ng DOJ ang kasong pagsasamantala. April 21, lumabas na ang warrant of arrest para kina Deniece, Cedric at sa mga kasama nito. Ang serious illegal detention kasi ay sinasabi nga nating no bail, kaya madali silang napaaresto. April 26, inaresto na si Cedric at Zimmer. May 5 naman ay voluntaryong sumuko si Deniece sa PNP Camp Crame, Quezon City. Pero sila ay nagsampa of course ng petition for bail para sa pansamantalang kalayaan. September 12 ay nag-grant ang petition for bail. Ang sabi nga, nagdesisyon itong si Judge Paz Esperanza Cortez ng Taguig Regional Trial Court na payagang makapagpiyansa sina Cedric Lee, Deniece Cornejo at Zimmer Raz sa halagang 500,000 bawat isa.
Businessman Cedric Lee and Simeon Zimmer Raz are now free men after obtaining their release order. Each posted 500,000 bail. However, their co-accused, model Deniece Cornejo, remained in detention in Camp Crame as her camp continues to secure the documents needed for her release. Raz, Lee, and Cornejo were slapped with a serious illegal detention charge over the alleged involvement in the mauling of actor-host Ferdinand Vhong Navarro. Attorney Alma Mallonga, the lawyer of Navarro, filed a motion for reconsideration challenging the court's decision and a motion for inhibition against Judge Paz Esperanza M. Cortez.
Sinabi nga sa order ng court, this being so, although there is probable cause for the charging of the crime of serious illegal detention, the prosecution had failed to provide strong evidence that said illegal detention is actually serious or actually for the sake of kidnapping. So, mahina nga daw, hindi nga daw naibigay kaagad ng prosecution yung sinasabing ebidensya na masasabing ito ay strong o malakas para sila ay manatiling nakakulong habang dinidinig yung kaso dahil hindi pa nga daw napapatunayan yung pagdetene kay Vhong Navarro ay serious o ito daw ay para nga daw sa kidnapping. So hindi ito kaagad napatunayan ng prosecution. Pero syempre, ito ay kinontra ni Atty. Alma Mallonga na abogado ni Vhong Navarro at handa raw silang ipagpatuloy ang laban para patunayan na totoo ang mga sinasabi ni Vhong patungkol sa serious illegal detention at grave coercion. Siyempre, yung pag-dismiss ng kaso ng pagsasamantala laban kay Vhong, ito naman ay inapila sa Court of Appeals ng grupo ni Deniece Cornejo. Kaya noong July 21, 2022, nagdesisyon ng Court of Appeals na baliktarin ang resolution ng DOJ na nag-dismiss ng kasong pagsasamantala na sinampa ni Deniece Cornejo laban kay Vhong Navarro. Noong July 2017, nagsampa pa pala ng panibagong complaint ng pagsasamantala itong si Deniece laban kay Vhong Navarro. Pero noong April 2018, itong pangatlong reklamo ni Deniece laban kay Vhong patungkol sa pagsasamantala ay na-dismiss din. July 2018, yung kasong grave coercion laban kina Cedric Lee, Deniece Cornejo at Jed Fernandez na isinampa ni Vhong ay nahatulan sila ng guilty. Yung mga tinamo daw na pananakit, pananakot, ay nagdulot nga daw ng emotional trauma kay Vhong. Napilitan din daw siyang pirmahan ang mga isinasaad sa police blotter. So ano na nangyari sa apila ni Deniece Cornejo patungkol doon sa na-dismiss niyang kaso ng DOJ na kanyang isinampa sa Court of Appeals? Noong July 21, 2022 nga ay nagkaroon ng desisyon ng Court of Appeals na baliktarin ang resolusyon ng DOJ na nagsasabing walang sapat na ebidensya ang mga akusasyon ni Deniece laban kay Vhong. Ano ba ang sinabi ng Court of Appeals? Sinabi na hindi daw proper venue ang preliminary investigation para desisyonan ang merito ng kaso. Kaya ang Court of Appeals ay pinag-utos na isampa ang kaso sa korte. Pero sabi nga ni Atty. Mallonga, set up daw ang nangyari kay Vhong at hindi totoo yung reklamo ng pagsasamantala. Dahil nga ito ay nakikita ng abogado ni Vhong na maraming inconsistencies sa mga kwento ni Deniece. Pero dahil nga sa desisyon ng Court of Appeals, naisampa ang kasong pagsasamantala o rape laban kay Vhong Navarro sa korte. September 2022, habang inaayos ni Vhong Navarro ang kasong acts of lasciviousness na isinampa sa kanya, doon naman lumabas ang warrant of arrest para sa hiwalay na kasong rape. Hindi na nga nakaalis si Vhong sa NBI, tuluyan ang nakulong dahil nga ang kasong rape ay no bail recommended. At noong November 21, 2022 ay dinala na nga ito si Vhong sa Taguig City Jail. December 6, 2022 ay napagbigyan si Vhong na mag-post ng bail o ng piyansa. Kaya pansamantala siyang nakalaya at ang piyansa niya ay umabot sa 1 milyong piso. Kaya nga ang sabi nila, napakaganda ng Pasko nitong si Vhong dahil nakalaya siya pansamantala bago magpasko. Pero ano na nga ba ang nangyari doon sa naging desisyon ng Court of Appeals na binaligtad niya ang pag-dismiss ng DOJ sa mga kasong rape laban kay Vhong? Ang nangyari dito, isinampa ito ng kampo ni Vhong Navarro sa Supreme Court At noong March 2023, tuluyan ng ibinasura ng Supreme Court ang akusasyon ni Deniece na ginahasa daw siya ni Vhong. Ito ang mga salitang nakasulat sa desisyon. Napuna ng Supreme Court ang dagdag bawas sa tatlong isinumiteng salaysay ni Deniece Cornejo. Kumbaga, pabago-bago ang mga kwento niya mula noong January 17 at hanggang January 22, 2014. The proposition of the CA, the inconsistencies in her allegations are not trivial. Indeed, no amount of skillful or artful deportment, manner of speaking, or portrayal in a subsequent court proceeding could supplant Cornejo's manifestly inconsistent and highly deficient, doubtful, and unclear accounts of her supposed harrowing experience in the hands of Navarro. So, hindi naniwala ang Supreme Court sa mga paiba-ibang kwento ni Deniece Cornejo laban kay Vhong Navarro. Kaya tuluyan na nga nabasura ang reklamo rape laban kay Vhong. At itong May 2, 2024, itong sina Cedric, Deniece, Ferdinand at Zimmer ay nahatulan na na guilty ng korte para sa kasong serious illegal detention for ransom. Ang sabi ng Taguig Regional Trial Court, sa decision nito nitong May 2, 2024, na guilty beyond reasonable doubt sina Cedric, Deniece, Zimmer at Ferdinand sa pambubugbog, pagtapos pananakot at pagdetina kay Vhong para maperahan ito. The acts of Deniece Cornejo, Cedric, Zimmer Raz, and Ferdinand Guerrero, when taken together, reveal that they acted in concert with one another and that their acts emanated from the same purpose or common design, showing unity in its execution. Sinasabi ng korte na ito ay pinagplanuhan ng apat na mayroong isang purpose at yun ay manakit, magdetene at humingi ng pera mula kay Vhong Navarro. At yun na nga, hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo ang apat na akusado. Pero ang sabi nga ni Cedric Lee, ito ay iaapila nila. So in other words, kahit sila ay nahusgahan na ng korte, hindi pa rito natatapos ang kwento. Dahil maaari pa sila mag-apila at tignan natin kung ano ang maaari maging desisyon na mas nakakataas na korte. So, malamang ay alam niyo na kung bakit kailangan silang makulong kaagad kumpara sa ibang mga naging akusado at nahusgahan ng korte, pero hindi para sa kasong capital offense. Yun po ang pagkakaiba ng sitwasyon nina Senator Jinggoy Estrada at nitong sina Deniece Cornejo at Cedric Lee.